You know, eight hundred ninety-seven, fifty percent off na sapatos, idol. Grabe naman yan, no? Solid. Another fifty percent off na running shoes. At ang presyo nito is one thousand forty-seven lang. fifty percent off New Balance, one thousand nine hundred ninety-seven lang. forty percent off naman dito sa Diadora running shoes. At ang presyo is nine fifty-seven lang. fifty percent off sa mga naghahanap ng Air Max. Etong special price sa mga naghahanap ng Converse and basketball shoes ni LeBron, naka fifty percent off na rin. And another one fifty percent off. Sheesh!
King of Intro is freaking back!
Yo, what's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back and nagbabalik tayo dito sa Circuit Mall Makati. Balikan natin yung Planet Sports. Sa nakaraang video natin, umabot ng twenty-five K views and counting yun, idol, no? Maraming salamat sa patuloy na suporta sa ating channel. And ito, one week na tayo hindi nakapag-upload. Medyo na busy lang, tol. Kumusta na ba kayo? And ito, this time, syempre, bagsak presyo pa rin, no? Pahabol yan sa Pasko. Pang P S G, pang regalo, multiple brands ang kinikerry nila dyan. Mga Nike, Adidas, Skechers, New Balance, Hoka, uh, at kung ano-ano pa mga idol, no? Ready na ba kayo sa video natin? Tara! Pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure na mapipindot mo yung subscribe button na nandyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo, mapapanood mo. Bumaba na tayo at lusubin na natin yung Planet Sports. Tara, let's do this!
Pasukin na natin tong Planet Sports. Dito lang yan sa Circuit Mall, Makati, idol. Ito, nakasale sila up to fifty percent off. Napakalawak ng tindahan ng sapatos na to. Hindi lang mga sapatos, may mga apparels, bags, at kung ano-ano pa dyan, idol. Ayan, oh, check this out kung gaano kalawak yan, idol. Multiple brands ang kinikerry niyan, tol, as I said. And ngayon, tara, mag-umpisa tayo. Let's do this. Umpisahan natin dito sa Converse, oh, High Cut Classic, idol. Special price, no? Special price, mga bagsak presyo na yan, tol. Eh. one thousand pesos na lang from three seven. Grabe yun, no? Eto pa, yung Jordan. Alam ko last pair na to, idol. Jordan eleven na black and L P. Yan, four thousand pesos na lang, oh, from nine thousand eight hundred ninety-five. Ganun siya kabagsak. Size seven point five na lang, tol. fifty percent off naman sa naghahanap ng Air Max, meron dito, tol. Ayan. Magkano lang? four seven thirty-seven na lang. From seven eight. fifty percent off again. Air Max na naman. Ganda ng colorway nito. Black swoosh. Oh, yeah. Magkano? four one ninety-seven. Pasensya na kayo sa boss ko, idol. No? Medyo sinisipon lang tayo. Napapanahon. fifty percent off naman sa classic New Balance na basketball. Dati, pinambabasketball. Ngayon, lifestyle sneakers na lang. five one forty-seven na lang siya. Dating ten thousand yon. Skechers running naman, naka forty percent off. At ang presyo, idol, is, uh, two nine thirty-seven. Yeah.
fifty percent off dito sa Purple Gen Next ni LeBron, no? Magkano? five three thirty-seven from ten thousand seven hundred ninety-five. Grabe yun, no? fifty percent off naman sa G T Cut. Ito. four five, oh, ninety-seven na lang. Diba? forty percent off again, long cut. Oh, one thousand seventy-seven na lang to, idol. Ganda, oh. Airwalk yun, ah. Ito, New Balance Gray colorway. Simpleng-simple lang, tol. two nine ninety-seven. Ayan ang presyo. two nine ninety-seven na lang. fifty percent off. Another fifty percent off sa lineup ng running ng Diadora. Lightweight naman to, idol. one thousand forty-seven, murang-mura na yung sapatos na ganyan, tol. eight hundred ninety-seven naman itong isang Diadora running shoes, idol, no? Yan. Mga imported yan, idol, no? Made in, uh, Italy ang Diadora. Special price again. New Balance at ang presyo is three thousand pesos na lang. Solid at fifty percent off pa rin na N B one nine ninety-seven pa rin. Ito. Paiba-iba rin mga presyo ng N B, no? Special price, uh, Converse, idol, meron dito. High cut. At ang presyo niya is, uh, ayan, no? six thousand, ano yun? one, two. Another one, idol, ito. Converse, ang ganda ng colorway na to. two thousand pesos na lang to, idol. Oh. Ganda nun, ha? N B, na suede materials na five seven, four fifty off na rin yan, tol. At ang presyo is two eight ninety-seven na lang. Oh. Mapormang maporma ka niyan. New Balance, Ebos, idol, na running. Medyo makapal yung mid part niyan, idol. Solid na solid at four thousand pesos. Yan, half the price na yan, tol. Oh. four thousand pesos. Oy, ito. Nagtatanong, idol, meron dito size twelve to. Jordan thirty-eight, naka-special price yan, tol, no? Check natin kung magkano nga ang presyo. Pro-, ayan, five thousand pesos na lang. From ten thousand eight hundred, naka sixty off na yun, ha? Eto pa, New Balance nine nine seven R. Ganda rin na to, oh. Oh, suede materials din. Yung some part of the shoes, idol, ito, three thousand pesos na lang yan. Another one, fifty percent off, five seven four. Ito, napakita na natin before. Oh, check this out. Ayan, two eight ninety-seven, tol. Oy, G T Jump. Ganda ng colorway, tol. Oh. Oh, diba? Kakaiba ang colorway. Ang presyo, ito na lang. Nasa five thousand plus na lang. fifty percent off na N B running. Yan, maraming N B dito, no? five thousand ninety-seven na lang yan, tol. five ninety-seven na lang. Eto pa, yung isa. New Balance na nakasale na rin at fifty percent off.
Solid. Oy, dito na tayo. Sabrina, forty percent off pang women's yung mga papakita natin dito. Ayan. For one thirty-seven na lang yan, tol. Okay. Dito, pang women's section. Check out na rin natin, tol. Ng mabilisan. Hoka, special price, idol. Ayan, no? three thousand pesos. Murang-mura na yan, no? Magkano Hoka ngayon? Napakamahal ng S R P. Price ng Hoka. Ito pa isa, oh. Special price. Solid. At four thousand pesos naman. This one. fifty percent off sa mga naghahanap ng N B. Ito. Parang ano yun, napasamba ang datingan. Ayan, oh. two plus lang, tol. O, two thousand pesos from thirteen K. Oo, oh, grabe yun. Bagsak presyo yun, no? Pang women's pa rin yan. Pang trail, tol. Oh. Vibram Tech. Ayos. And eto, nakakita pa ako ulit nito, idol, no? Air Max na Air. Ang ganda nito. Corduroy ito, idol, no? Corduroy. five thousand pesos na lang from ten thousand two hundred plus. Oh, another one, fifty percent off. Pang women's itong mga pinapakita natin, tol, no? Ayan ang presyo niya, five thousand plus. Higit pa sa fifty percent off talaga yung sale pala dito, idol. Lalo na sa mga special price. Ayan, no? Oh, one thousand nine hundred ninety-seven. Special price again. Uy, ayan ang presyo, tol. Oh. Nakikita niyo ba? seven hundred. Oh, seven hundred pesos. <laughs> Airwalk, tol. No? Ayun. N B. Meron dito. Oh. Ganda nito. two one four seven naman ang presyohan nito. New Balance, naka thirty percent off pang women's. Ayan. Maga three four ninety-six. Another one. Ito, ang ganda nito. fifty percent off sa Nike. Running naman, tol. No? Presyo, yun, no? Okay. Solid, oh. Ganda na colorway. fifty percent off Air Max. Simpleng-simple pero astigin, tol, no? Ayun, no? three two. Ayos, di ba? Oh, fifty percent off N B. Ayan, tol. Oh. two six four seven lang. Dami sa pang women's din, no? Special price again. New Balance. Yan, naghanap kayo ng N B, marami dito. three thousand pesos, naka-sale pa, no? Ito, ganda na colorway nito, no? Diadora. Tol. Lightweight din siya. fifty percent off. Gandang pang-run siguro, no? Italy made ang Diadora, no? one thousand lang, oh. one thousand forty-seven. Solid, oh. So, naghahanap naman nito. Simpleng-simpleng lifestyle sneakers, two five seven seven lang. Pang babae yan, tol, no? Ayan pa. Dami dyan, tol, oh. Dami stocks.
Eto, naghahanap ng Nike Blazer, meron din dito. Pang women's to, idol. Oh. Ganda. Special price again. At ang presyo yan, two thousand na lang. Murang-mura na yan, tol. Bagsak as in ang presyo. Eto, another Air Max, tol. At ang presyo niyan, ayan, four thousand pesos na lang. Dating eight three ninety-five na lang yan, tol. No? So, siguro mga sixty percent off ang sale dito. Hindi na natin maisa-isa yan sa dami, idol. Puntahan mo ulit tong Planet Sports dito sa Circuit Mall Makati, idol. At mamili ka. Humabol ka ngayong Pasko. Till next vlog, peace out.